Hello po, good morning! Good morning, happy Monday po sa atin lahat. At ako naman po ay naririto na naman at magbibigay po ng reaksyon dito kay Mr. J at Glenda, di ba? Nakakaganda. Ito po ay yung tinutulungan po ni Kuya Val Santos Matubang na si Glenda na isang PWD po. At ang ganda-ganda po ni Glenda, di ba? 23 years old. At ito nga po ay nakakatuwa dahil di ba na-reaksyonan ko na ito na sana nga po ay ma-meet ni Glenda si Mr. J, the PWD, di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, ako po ay natutuwa na ito pong tinutulungan ni Kuya Val na si Glenda ay talagang napakaganda pong babae. Sana po ay suportahan lagi natin si Kuya Val Santos Matubang dito po sa mga tinutulungan nila dahil po talagang si Kuya Val talaga, hangad niya lang talaga po ay ang makatulong sa ating mga kababayan na like nga po dito kay Glenda na talagang napakabait na bata at napakagandang bata at ang galing-galing niya kumanta. Na ang boses niya po para kang yung natutulog ka ba na yun ang maririnig mo, talagang mapapahimbing ka po ang pagtulog mo. Ngayon nga po, di ba, nung mga nakaraang araw ng Martes na pinuntahan muli na pumunta nga uli sila Kuya Val na dumalaw po sa pamilya ni Pimiel. Dinaanan niya po itong si Glenda at kasama niya nga po si Mr. J. Nakakatuwa po sila dahil yung pagkikita ba nila na tinatanong ni Mr. J kung ano yung gusto niya sa isang lalaki at sinabi naman, sinagot naman yun ni Glenda. Kaya lang nung tinanong niya na kung siya ang ano ba sa opinion mo o kaya anong masasabi mo kung ako ay ano, hindi po siguro, siyempre hindi naman ay alam natin na isang araw pa lang kayo nagkikita at tatanungin mo ganun, Mr. J, ay siyempre mahihiya yun po si Glenda. At na yun nga po ay natutuwa po ako na sana nga ay someday na dahan-dahan natin na yung bang ligawan mo si Glenda, malay mo, Mr. J, na magkaroon ka ng opportunity na magustuhan ka rin ni Glenda, di ba? Nakakatuwa po ang ganda ni ano ha, ni Glenda ha, promise.
Mr. J. Kahit siya ganyan at normal naman po ang kanyang isipan at nakakatuwa naman siyang kausap, mukhang masayahin at yun nga, nakakatuwa nga po. Maraming salamat doon sa mga tumulong, nagbigay po ng cellphone kay Glenda. Ay malaking bagay po yun na kay Glenda dahil gusto niya po talaga yung magkaroon siya na yung pagkakalibangan niya araw-araw na ganun nga po sa katayuan niya na hindi nga po siya normal, hindi siya makalakad ng normal, ay mayroon po siyang pagkakalibangan. Kaya yung palipas oras ba na tinatawag. Kaya yung maraming salamat po doon sa nagbigay po kay Glenda ng cellphone. Gusto nga din ni Glenda na magkaroon po ng yung pag kumakanta siya. Hindi ko alam kung anong tawag doon, parang karaoke ganun. Para po malibang siya na kumakanta lagi siya dahil ang ganda talaga po ng boses ni Glenda. Mahilig silang magkakapatid na kumanta. Ang gaganda ng boses niya, lalo na yung ate niya. Ang galing po talaga nilang kumanta. Kaya Mr. J, kung ikaw po ay interesado kay Glenda dahil nakita mo naman kung gaano kaganda si Glenda, ay napakaganda po. Sana naman ay yung mang magkaroon ng inspirasyon. Kaya wag mo naman bibiglain na tatanungin mo agad na about sa'yo na kung ano, dahan-dahan. Yung bang mayroon process kung magugustuhan ka, hindi. Dahil hindi naman yan yung magugustuhan ka agad-agad sa unang tingin pa lang. Sa bagay, mayroon nga ganun. Unang tingin na magkakagusto ka po kaagad. Eh, sa kalagayan yung dalawa, syempre, iyan, hindi agad-agad si Glenda makakasagot. Dahil nga, ayon sa kalagayan niya, ay hindi niya yan po masasagot. At napakaganda yung binigay mong payo kay Glenda dahil nga alam ko kahit ikaw ay isang PWD ay nakapagtapos ka ng edukasyon. Kaya nakakatuwa po na ikaw ang isang inspirasyon na nagbigay na payo kay Glenda. Kaya kagaya mo, Mr. J, talagang humahanga ako sa iyo na napakabait mo talaga na kahit ka ay PWD ay nakapag-graduate ka, nakatapos ka ng teacher. Kaya yung sinasabi mo kay Glenda ay napakaganda po yun na advice mo sa kanya. Kaya tayo mga kapatid, suportahan natin po si Mr. J dahil para po sa mga tinutulungan niya na nakakahanga po nung siya ay pumunta sa Davao at marami po siyang napabahayan. Pakakaalam ko yata ay mga lima na ang napabahayan niya nung siya ay umuwi po ng Davao.
Excuse me po, ay nakapagpabahay po siya ng lima. Kaya nakakahanga po ang isang Mr. J na kahit po may kapansanan ay nagawa niya po na parang normal. Kasi yung iba nga po dyan na mga charity vlogger na umaasa na lang po doon sa mga viral, dumikit-dikit, na hindi po nila nagagawa ang tungkulin bilang isang charity vlogger. Kaya nararayan tayo sa Team Kalingap. Dahil po, di ba, ang Kalingap ay mga charity. Charity ang ipinasok natin. Kung sa company, ang company nila ay sa pagtulong, sa pagcha-charity. Kaya po tayo dyan pumasok bilang isang charity vlogger. Kung wala tayong kakayahan, magtulong-tulong na lang tayo, maki ano na lang, huwag tayong mag-aabuso na kukuha ng mga video ng may video. Oh, 'di ba? Huwag tayo, eh, kailangan natin idisiplinahin natin ang sarili natin na before tayong maano, pa-upload din natin muna ng 24 hours lumipas ang mga content creator. Huwag tayo natin nasasabayan. Na nauuna pa minsan nga tayo mag-upload doon sa mga content creator. Respetuhin natin, mga kapatid. Kaya ako dito kay Mr. J, pinahanga ako kahit po siya PWD ay nakakagawa ng normal. Tingnan mo po, limang pabahay niya nung siya ay bumalik sa Davao, di ba? Kaya sana po ang mga gaya ni Mr. J, iyon ang tularan natin. 'Di ba, mga kapatid? Huwag tayong aasa sa iba. Gawin natin ang tama para hindi tayo masilipan. Dahil pag tayo napupuna, tayo ang nagagalit, pero tayo po ang mali. Hindi tayo sumusunod sa regulasyon ng Kalingap. Kaya, congratulations, Mr. J. Humahanga ako, sana ay maging maganda ang pagiging magkaibigan ninyong dalawa ni Glenda dahil talaga napakasarap na bigyan natin ng ang kagaya ni Glenda ng inspirasyon. 'Di ba? Maging kaibigan mo muna siya. Malay mo, pagdating ng araw na naging magkaibigan kayo at nahulog po yung kalooban ni Glenda sa'yo at nagtiwala sa'yo, Mr. J, at kung ikaw naman ay talagang interesado din kay Glenda, may mapatutunguhan. Nandyan lang si Kuya Val. Nandito kami para lang tumulong sa inyo. 'Di ba, Mr. J? Kaya, congratulations na nagkita na kayo, na sana ang pagkikita ninyo ni Glenda ay magiging may patutunguhan. Total, 'di ba, may cellphone na rin si Glenda at pwede mo siyang makontak, 'di ba? Doon kayo na parang process magkaibigan hanggang sa magkaibigan, 'di ba? Ganun lang po yun, Mr. J. Kaya tuloy-tuloy mo lang yun na bigyan natin ng inspirasyon si Glenda dahil alam naman natin na isang PWD hindi normal. Dapat po wag natin paglaruan ang isang mga PWD dahil po sila ganyan na po ay respetuhin natin po sila. 'Di ba? Wag natin sasamantalain ang pagiging abnormal, yung bang may kapansanan nila. Wag tayong magsasamantala na kunwari liligawan dahil sa ano. Basta yung totoo lang po, makikita naman natin yan kung totoo. Oh. Yung binibigay mong inspirasyon, alam ko naman, Mr. J, na kaya mo yan ibigay kay Glenda dahil isa ka rin, 'di ba, ng PWD. Kaya respetuhin natin po yung mga may kapansanan. Iyon po lang ang masasabi ko. Maraming salamat, Kuya Val, sa pagtulong mo dito kay Glenda at sana nga tuloy-tuloy po yung magiging magandang takbo ng buhay ni Glenda. Maraming salamat at sana, Glenda, ay pagpatuloy mo lang yan ang kabutihan mo. At marami, kahit po tingnan mo mayroon si Kuya Val na tinulungan na mas mabuti pa ikaw nakakalakad ka ng kahit papaano. Yung tinutulungan ni Kuya Val, yung may asawa po na ang asawa niya ay pinsan niya, ay talagang pong hindi nakakatulong. Iyon po ay nakakaawa. Hindi ko po matandaan na, pero nareaksyonan ko na po yun. Hindi ko lang po matandaan kung ano ang pangalan nun. Nakalimutan ko na po. Kaya maraming salamat talaga, Kuya Val, sa mga pagtulong mo po talaga sa ating mga kababayan na mga mahihirap. Kaya please support natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, si Kalingap Rab at ang Rochelle. Marami pong salamat at sana po ay suportahan din natin si Joey the Great. Dahil lagi ko po itong sasabihin sa inyo na patuloy natin suportahan din si Joey the Great dahil siya po ay nakakatulong sa ating mga kababayan dyan sa Samar. Kaya please support natin Joey the Great po. Puntahan natin ang kanyang mga video. At marami pong salamat sa Team Organic, Maria Legaspi Vlog, at as Banat Bagsik, Sil TV PH, Ermagalo Mix Vlog, Hayats Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Bonila at Kika Helper po, please support natin. Erica Alpon at si MALOU DELOSANTOS po. Flexi Lexi po, maraming salamat po sa ating lahat. Marami pong salamat. Paalam, bye-bye you. We love you so much.